Hey guys, welcome to my vlog!
Sabay na din na
Kiyomi, Kiyomi,
kasi yung ano sa Uy, ko na pala.
Kiyomi, Kiyomi, Kiyomi.
Uy, dumali ka na.
Ay.
Yun nga, pinagmamadali na tayo kasi baka umulan. At dito sa video na to, makikita nyo kung paano maghango ng uling. Yan, tinatanggal nila yung mga lupa-lupa. Tapos yun, pinala na nga ni nanay para lumabas na yung uling. At yan, kukuha ng tubig para diligan yung may mga konting baga pa. Kasi nakakapaso yun sa kamay pag hinango na yung uling. At dito nga, tinulungan na tayo ni tatay para mapadali. Ayan, makikita nyo, eh, dinidiligan ni nanay yung may mga may baga pa. Ayan, dinidiligan niya ng kaunting tubig. Ayan. Ayan, dito naman, uh, tinutulungan na natin si nanay para isako yung uling. Kaya sa mga kabataan dyan, kung may pagkakataon tayong tumulong sa magulang natin, gawin natin. Kasi tayo lang ang maaasahan nila. Kasi sa hirap ng buhay ngayon, uh, kailangan na nating magkaisa. Kaya saludo po ako sa mga magulang dyan na walang sawang sumusuporta sa kanilang mga anak, na mabigay yung gusto, mapag-aral, kahit sa hirap ng buhay ngayon. Kaya kahit gaano man kahirap ang buhay ngayon, laban lang para sa pangarap. At ito nga pala ang inyong Kuya Ace. What's up, guys? Thank you for watching.